Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Sa mga nakikinig po ng kwento ni Jewel, eto na po ang huling kabanata ng istorya niya. Sa pagpapatuloy. Sabi nila, masarap daw ang mamuhay sa abroad dahil kaya nilang bilhin ang mga bagay na gustuhin nila. Subalit sa tulad kong batang ina, ay hindi pala ganun kadali ang buhay doon. Lalo pat hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral ko. Sa totoo lang, ngayon ako labis na nagsisisi dahil hindi ako nakinig kay Lola at Mama. Na imbes na pag-aaral ko ang dapat atupagin, ay barkada ang aking inuna. Labis-labis naman akong nahihiya sa aking ina, sapagkat hindi ko pinahalagahan ang bawat sentimong ipinapadala niya sa akin noon. Isa pa ay imbes na magpakabuting anak sa kanya, ay puro sakit lang ng ulo at pagrerebelde pa ang isinukli ko sa kanya. Kaya naman heto ko ngayon. Limang buwan ng buntis sa lalaking ni pangalan ay hindi ko alam. At dahil sa nangyari sa akin ay nilayuan na rin ako ng aking mga kabarkada. Naghinto na rin ako sa pag-aaral, sapagkat halos lahat ng estudyanteng nakakakilala sa akin doon ay pinagtatawanan ako. Bukod doon ay puro panlalait pa ang mga naririnig ko mula sa kanila. Hindi ko naman sila masisisi dahil alam kong totoo naman ang mga sinasabi nila sa akin. Pero imbes na patulan ang mga ito, ay minabuti ko na lang na lumayo at maghinto na nga sa pag-aaral ko. Nasa labing-sais anyos pa lang ako noon nang maging isang ina. Sa katunayan ay hindi nalalayo ang senaryo ng buhay ko sa buhay ni Mama noon. Pareho kami nitong naging single mother. Ngunit ang kaibahan lang namin ay naloko siya ng tatay ko. Samantalang ako naman ay nagpakatanga sa lalaking hindi ko naman kilala.
Umiiyak si Mama nang malaman ang nangyari sa akin. Pero wala na daw siyang magagawa pa dahil iyon daw ang landas na tinahak ko. Wala naman akong anumang masasakit na salita ang narinig mula kay Mama. Ngunit si Lola ay halos sabunutan na ako nito dahil daw sa katigasan ng ulo ko. Nasayang daw kasi ang sakripisyong ginawa sa akin ni Mama at ang mga pangarap nito para sa akin. Na kaya daw nagpapakahirap si Mama doon sa ibang bansa ay para hindi ako matulad sa kanya. Aaminin ko noon na hindi ko yon naiintindihan. Napaliwala lang sa akin ang hirap na dinaranas ni Mama sa trabaho niya. Ngunit ngayon na magiging ina na ko, ay doon ko na-realize ang lahat. Doon ko napagtanto na hindi pala ganun kadali ang maging isang ina. Lalo pat wala kang katuwang sa pagpapalaki ng bata. Kaya naman nang makapanganak na ako ay pinauwi ko na si Mama. At ako na ang pumalit sa trabaho niya doon sa ibang bansa. Hinayaan ko na lang na ito ang mag-alaga sa aking anak, para ako naman kako ang magtrabaho para sa kanila. Madali naman akong nakapunta sa bansang aking inaplayan at nagtrabaho doon bilang katulong. Yun nga lang ay hindi ako sinwerte sa aking naging amo, sapagkat may kasamaan ang mga ugali nito. Sobra talaga akong nahirapan sa trabaho ko dahil halos wala na akong pahinga sa kakautos ng mga amo. Hindi naman ako noon makapagreklamo sapagkat alam kong mas magagalit lang sa akin ang mga ito. Kaya naman ginawa ko na lang ang lahat ng inuutos nila sa akin. Kahit pa ang totoo ay hindi ko na talaga kaya. Imbes naman na sabihin ko yon kila mama, ay mas pinili ko na lang na ilihim yun sa kanila. Sapagkat alam kong mag-aalala lang sa akin ang mga ito. Naisip ko rin kasi na kailangan kong magtiis pa para may maipadala sa kanila. Ako lang din naman kasi ang maaasahan nila sa Pilipinas. Kung kaya't dapat lang na magtiyaga pa ako. Nang sa ganon ay hindi ako mawalan ng trabaho.
Umaasa na nga lang ako na darating din ang araw ay ano ba't maaalis din ako sa bahay na yon. Lalo pa't malapit na ring matapos ang kontrata ko. Isang araw ay pinayagan ako ng mga amo ko na mag-day off at pumunta daw ako sa kung saan ko gusto. Kaya nagtaka ako kung bakit bigla na lang nila akong binigyan ng day off. Samantalang sa tagal ko na sa kanila ay ni minsan ay hindi ako pinalabas ng mga ito. Ganun pa man, nagpasalamat pa rin naman ako sa kanila at nangako na before six p m ay babalik na ako. Tumango lang naman ang amo kong babae. Sabay sabing, enjoy your day. Pagkatapos noon ay umalis na ako ng bahay. At kahit hindi alam kung saan ako pupunta, ay sumakay lang ako ng taxi. Hanggang sa naisipan kong maglibot na lang sa malapit na mall doon. Mabilis naman akong naihatid doon ng driver. At pagkababa ko ng taxi, ay sakto namang may nakasabay akong Pilipina. Kaya agad ko itong binati. Hi kabayan! Kamusta? Tanong ko dito, kahit hindi ko pa siya kilala. Heto kabayan, ayos lang. Masaya at day off ko na naman. Pahayag naman ito. Ikaw? Balik tanong sa akin ito na tila may hinihintay pa sa labas dahil napansin kong palinga-linga to. Ayos lang din ako. Sa katunayan, masaya rin dahil sa wakas pinag-off din ako ng mga amo. Tugon ko naman sa kanya. Ganun ba? Hay nako, ganyan talaga ang ibang amo. Kapag alam nilang matatapos na ang kontrata mo, tsaka ka pa lang nila bibigyan ng day off. O kaya, ngayon sila magbabait-baitan para hindi ka umalis sa kanila. Pahayag pa nito. Napaisip naman ako sa sinabi niyang yon. Marahil ay may punto siya doon. Kaya pala ganun kabait sa akin ang amo ko ngayon. Dahil matatapos na pala ang kontrata ko sa kanila. Kaya naman ikwinento ko na kay Rita ang sitwasyon ko sa bahay ng aking amo. At mukha namang nakarelate ito. Dahil tulad niya ay napagdaanan din daw niya yon.
Simula naman noon ay naging magkaibigan na kami ni Rita. At nalaman ko mula sa kanya na matagal na rin pala siya doon na nagtatrabaho. Dati rin daw siyang katulong doon. Ngunit napilitan daw siyang umalis sa dati niyang amo dahil may kalupitan din daw sa kanya ang mga ito. Mabuti na lang daw ay may tumulong sa kanya, kung kaya't hindi siya nakauwi ng Pilipinas. Marami pa itong naikwento sa akin na talaga namang naging interesado ko. Bukod doon, ay sinabi pa nitong tutulungan din daw niya ako na makahanap ng ibang trabaho kapag natapos ko na ang kontrata ko sa mga amo ko. Kaya hindi pa man ako natatapos ay nagpasalamat na ako kay Rita. At umasa na tutuparin niya ang sinabi niyang yon. Mabilis na lumipas ang araw, hanggang sa dumating na ang pinakahihintay ko. Ilang beses naman akong kinausap ng mga amo ko bago matapos ang kontrata ko para lang manatili sa bahay nila. Ngunit isa lang ang parating isinasagot ko sa kanila. At iyon ay ang buo na ang desisyon ko na aalis na ako. Wala namang nagawa ang mga ito, kundi hayaan na lang ako sa desisyon kong yon. Kaya naman pagkatapos na pagkatapos ng kontrata ko sa kanila, ay umalis na ako sa bahay nila at pumunta sa tinutuluyan ni Rita. Hindi naman ako binigo ni Rita. Sa katunayan, ay tinulungan talaga niya ako na humanap ng ibang trabahong mapapasukan. Noong una ay buong akala ko ay ganun lang kadali ang maghanap ng trabaho doon. Ngunit nang dumaan na ang mga araw, linggo, hanggang maging buwan, ay wala pa ring tumatawag sa akin. Kaya naman kinabahan na ako, sapagkat unti-unti nang nauubos ang ipon ko. Pero tulad nga ng sabi sa akin ni Rita, ay maghintay lang daw ako. Dahil isang araw ay may tatawag rin sa akin. Kaya iyon naman ang ginawa ko. Naghintay ng naghintay, hanggang sa naubos na ang pera ko, kasabay ng bisa ko.
Nang mga panahon na yon ay hindi ko alam kung ano na ang gagawin ko. Lalo pa't sa panahong yon na walang-wala ako ay tinalikuran ako ni Rita at pinalayas pa sa inuupahan niya. Grabe ang takot ko noon dahil hindi ko alam kung saan ako pupunta. Isa pa ay baka sa paglakad ko ay magulat na lang ako na hinuhuli na pala ako. Mabuti na nga lang ay may isang kabayan ang naawa sa akin. At itago na lang natin siya sa pangalang Alma. Kinupkop at pinatira niya ako ng libre sa bahay na tinutuluyan niya at pinakain ng walang kapalit. Ang kwento niya sa akin ay isa rin daw siyang katulong noon. At katulad ko ay naloko lang din siya ng kababayan namin. Hindi naman daw siya makauwi dahil wala sa kanya ang passport niya. Kung kaya't nagpi-pick up girl na lang daw siya upang may ipadala sa pamilya niya. At syempre, ipangkain na rin niya. Noong una ay wala akong idea kung anong klaseng trabaho ang mayroon si Alma. Pero nang malaman ko yon, ay hindi ko alam kung sasama ba ako sa kanya o mag-iinarte pa. Ngunit sa sitwasyon ko ay kailangan kong kumayod dahil may anak ako sa Pilipinas na kailangang padalhan. Hindi rin naman ako makauwi dahil wala akong pambili ng tiket. Isa pa ay tapos na rin ang bisa ko. Kaya naman para mabuhay at para sa aking anak ay pinasok ko ang trabaho ni Alma. Naging pick-up girl din ako sa ibang bansa at walang kaalam-alam sila mama na ganon ang sitwasyon ko doon. Kaya minsan ay napapaiyak na lang ako habang may kasakasamang lalaki sa iisang kama. Doon ko pa lang kasi nare-realize na mahirap nga palang maging isang ina. Lalo pat wala kang katuwang sa pagpapalaki ng anak. Kailangan mong magsakripisyo. Kailangan mong lumaban para sa anak mo. Sobra talaga akong nagsisisi ngayon kung bakit hindi ako nag-aral ng mabuti noon. E di sana wala ako sa ganitong sitwasyon. Ganun yata talaga ang buhay. Nasa huli ang pagsisisi. At magsisi man ako ng magsisi, ay hindi ko na maibabalik pa ang panahong bata pa ako.
Kaya ngayon ang tanging magagawa ko na lang ay maging isang mabuting ina sa aking anak. At nasa ganito man akong sitwasyon ngayon, sisikapin ko na lang na balang araw ay maiaahon ko rin ang sarili ko sa putikan na kinalugmukan ko ngayon at pipiliting baguhin ang buhay ko. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Nawa ay kinapulutan niyo ng aral ang istorya kong ito. Muli, ako si Jewel at ito ang kwento ng buhay ko.